So mga old school, pakinggan lang natin ang singkit ni Padre Damaso. Handa na ba kayo? Tignan natin kung gaano ka-inspirasyonal ang mensahe ng nakaabito. Let's go!
Singkit ka? Singkit ako, di ba? Sabi ng mga kaibigan ko. Pero lumaki ako sa Pateros. Hindi kami lumaki sa farm. At ang pagiging singkit ko ay hindi dahil ipinanganak ko sa China. Pinanganak ako sa Pilipinas, pero may dugong Chinese yung aking mga magulang. Ang singkit parang mahirap makakita. Pero dapat ang singkit bukas ang mga mata.
Grabe, Father. Napaka-inspirasyonal ang iyong pinagsasabi. Ibang klase. Talagang kailangan sabihin ang mga words na singkit, Chinese, at higit sa lahat, kailangan pala talagang makakita. Father, yung iyong paniniwala at pag-racist o diskriminasyon sa mga singkit at Chinese, ano ang makikita natin dito? Dito pinakita lang natin na tayo ay walang pagpapahalaga sa kapwa natin tao.
Bukas ang puso para makiramdam. Bawal ang singkit na puso. Bawal din ang singkit na isip.
Dapat bukas ang puso. Dapat bawal ang singkit na isip sa iyong pananalita. Mas gugustuhin ko na yung maging singkit ang nakikita, singkit ang puso, kesa sa bulag na paniniwala at sa panloloko sa mga Pilipino. Nakakapagtaka lang sa inyo mga paring Damaso. Bakit tayo biglang nakikisali at biglang nagmahal sa ating bayan? Pero subalit datapwat, ang tunay na kahirapan, kayo ay nagbubulag-bulagan.
Na parang makipot, parang hindi malawak ang pananaw. Buksan natin ang ating mata. Buksan natin ang ating puso. Buksan natin ang ating isip. Huwag pasingkit-singkit. Buksan at makikita ninyo mayroong hindi magandang nangyayari sa ating kapaligiran.
Correct! Ang ganda ng sinabi mo, Father. Kasi kami nagtataka sa lahat ng kahirapan, panloloko, pagnanakaw, pagpapahirap sa taong bayan. Tahimik ang alagad ng simbahan. Pasintabi na po, hindi naman po lahat.
Pero yung mga ibang nagkukubli sa pulpito gamit ang abito at nasa likod si Jesu Kristo, kayo ang tunay na bulag at ang alam nyo lang kung saan kayo makakakuha ng ganansya. Mahirap pong magsabi na buksan ang ating puso. Kung katulad nyo ang magsasabi sa amin na buksan namin ang aming puso, paano namin susundin kung ang puso mo ay ang pagmamaliit, paghamak, pagyurakan sa isang lahi o sa mga tao na singkit? Napakasarap sabihin, buksan ang ating puso. Pero sa inyo ba? Bukas ba yan? Nakikialam tayo sa hindi natin dapat pakialaman at pumapasok tayo sa gulo na ang interes ng mga banyaga. Pero yung panloob natin talagang problema, hindi natin nakikita. Dahil ba takot tayo sa mga sinisigaw nyo na nakaupo ngayon na sila ang mamamatay tao? Sila ay human rights violator. Ang pamilya nila ay korap. At higit sa lahat, sila ay mga diktador. Bakit bigla kayong tumahimik kasama ng mainstream media? At ngayon naman, para lang kayo magpapansin, sasawsawan nyo, lalaitin nyo ang ayaw ng mga kano. Para rin kayong mga puppet. Katulad ng inyong pagtatago, pagkukubli sa inyong mga abito na kayo ay banal at sinugo ng Maykapal. Mahirap po yung ginagawa natin, Father. Imbis na pahupain natin ang tensyon, dumadagdag pa kayo sa lumalaking sigalot. Kaya mga old school, tama ba ang ginawa netong isang alagad? Alagad ni Bajula? Pasintabi na po, hindi ko po nilalahat. Pero ulitin ko po, huwag po kayong magtago sa inyong abito at sa likod ni Jesu Kristo. Kung gusto niyo talagang magmahal sa bayan, ibigay niyo ang mga abuloy na nasa stock market at kayo lang naman ang nakikinabang. Ingat!